Anim na kahulugan ng namatay sa panaginip. Una, kung ikaw ay namatay sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ang parating nagsasakripisyo sa isang relasyon nang hindi man lang nabibigyan ng pahalaga at nais naman na unahin ang sarili. Isa rin itong paalala na tigilan na ang isang gawain na nakasanayan na pwedeng makasama at magdala ng kapahamakan. Pangalawa, namatay ang kapatid sa panaginip. Ito naman ay nagsisilbing paalala na marahil sa sobrang kaabalahan sa buhay ay nakakalimutan ng magbigay ng panahon sa kapatid at alalahanin ang kanilang kabataan. Pangatlo, namatay ang kaibigan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagwawakas ng isang kontrata sa trabaho o di naman kaya ay pagtatapos ng isang relasyon. Pang-apat, namatay ang kapitbahay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga pagbabago sa buhay mo na hindi mo binibigyan ng pansin. Panglima, namatay ang isang sanggol sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkilala at malalim na pagkaramdam ng bagong ina sa kanyang pananagutan sa bagong responsibilidad na protektahan at pangalagaan ang kanyang sanggol. Pang-anim, namatay ang magulang sa panaginip. Ito ay nangangahulugang nag-aalala ka sa iyong magulang, maaaring dahil sa pakiramdam mo ay hindi sila magaling, marahil dahil sila ay dumaranas ng masamang panahon o para sa kanilang kalusugan. Yun lang po mga kaibigan, so please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.